From this to this. Hindi pa nga tapos, excited lang ako mag-share. So today is Wednesday and dahil Holy Week nga, wala nang pasok si hubbs. Kaya naman sasamantalahin kong ipagawa na sa kanya yung mga gusto kong ipagawa dito sa bahay na hindi niya magawa kapag may pasok siya. So gusto ko nga magpalit ng paint. Nung isang araw nakabili na siya ng white paint. And ngayon naman naghahanap ako ng brown na paint. So bigla ko napagtripan na gawing team puti kahoy yung maliit naming bahay. At dahil low budget nga lang tayo, maliit lang na paint ng brown yung bibilin ko. Not actually brown. Natural tan yung shade nung binili ko. Ayan, at bumili na rin ng roller si hubbs. Pag uwi nga, nagluto muna ako and nag-lunch muna kami. Pagkatapos ay ayan, umpisahan na niya. Dito siya sa may lababo mag-uumpisa kaya ayan, tatanggalin ko muna yung mga nakalagay dito. From pink nga, ayan, gusto ko naman ng white na paint dito sa bahay. Ito nga pala yung white na nabili niya nung isang araw pa. Nag-agyo-agyo na rin ako ng konti dyan dahil nga magpipintura. At eto, ganito nga lang kaliit yung natural tan na binili kong paint. Feeling ko nga kulang talaga to. Pero unti-unti lang kasi wala naman tayong masyadong budget. Hindi ko nga sure kung magiging maganda ba kung white na itong paint dito sa bahay namin. Parang feeling ko hindi ko masyado bet pag white na white. Parang medyo plain and boring. Pero pag nakakita kasi ako ng mga bahay na team puti kahoy, nagagandahan ako. So inuna na nga ni hubbs itong loob ng cabinet. Hindi rin naman kagandahan yung cabinet namin na yan. So eme-eme, ayan, nakialam na rin ako. Pa-try lang ba? And ito nga yung cabinet ko. Ayan, may Hello Kitty yan din drawing yan ni hubbs dati. So magbababay na ako sa kanya. Napalabnaw pa nga yung pintura ni hubbs at ayan, medyo manipis pa siya sa first coating. At habang nagpipintura nga kami, ayan, biglang dumating yung order ko sa Shopee. Syempre, magbabago ako ng paint dito sa bahay. Bumili rin ako ng mga babagay na kortina. First set pa nga lang to and matte gold yung kinuha ko. May pangalawang set pa ulit na dadating. Parang off-white naman yung in-order ko. Para to sa lababo at dito sa likod ko, nakikita nyo may mga kortina. Sana lang talaga maging maganda itong kalalabasan ng mga pinaggagawa kong ito. So, umalis nga muna ako and pagbalik ko, eto na siya. Parang hindi ko nga masyado nagugustuhan yung puti pero trust the process lang. Titingnan natin ang magiging resulta pag itong buong kitchen namin ay napinturahan na. Yun lang muna. Bye!